Good afternoon mga kamaster. Ah, magandang magandang ah, hapon po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Martes mga kamaster. Ah, eighteen, ah, September eighteen ngayon. Mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang hapon po. At ah, panibagong vlog na naman tayo mga kamaster sa araw na ito. Ah, magluluto ang asawa ko ng ano, ah, pasta, pastilan, kalami. <laughs> Hi! Yan mga kamaster, at eh, tingnan natin. Yun oh. Ayan mga kamaster, carbonara pala. Eh, ano. Ayan yung sahog. Ano yan lang? Top baboy.
Baboy, puro ka baboy.
Ayan. Right, mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang hapon po. Ayan. Carbonada, carbonada, carbonara pala ito mga kamaster.
Masyadong ba?
Gong, kain ka na, Gong. Yun o.
Ano yan?
Ha?
Ano na?
Ano yung ilagay mo?
Ham.
Hotdog, ham. Tapos,
Mushroom.
mushroom. Tapos ito na kagad, carbonada. <laughs> Carbonara. Ayan. Tapos lagyan ng ano. Ayan, ganito.
Oh, ganyan, ganito.
<laughs> Ayan o. Carbonada. Ayan. Ayan, sarap yun mga kamaster. Ito. Ayan na. Ano itong, eh, itong kalan mo, matakbo-takbo eh.
Yun. Kailaw din. Alright. Magandang magandang hapon. Cheese yan, ma'am.
Oh, parmesan.
Parmesan cheese.
Grated. Hindi ko makita yung cup holder.
Doon lang yan, nakatakpan na siguro. Dandahan.
Ibap.
Ibap, ibap. Mmm. Nangangamoy sarap na. Tayo po ay magbaon yan mga kamaster. Para panghapunan natin. Boy. Huwag yan, boy.
Ako na lang magbayad daw. Ako magbayad.
Ah.
Ha?
Pakainin ko na itong binata ko eh. At, uh, hindi pa kumain to. Yan o, itong ulam nyo. Yan na, kain ka na. Uy. Ha? Ayun. Ito yung kanin. Alright, mega mega shout out sa lahat. Magandang magandang hapon, mga idol. Baka mapadaan kayo sa ating munting YouTube channel. Paki-subscribe, like, and share lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kanino ba alam ko ito patalo? Ayun, oh. Ayun, mga idol. Carbon, carbonara na.
Yummy.
Umiya pa yung light eh.
Al, magkaong kag carbonara, Al.
Apit, apit na rin maluto.
May laundry dito diya.
Sa baba. Lapit sa simbahan.
Ayun nga yung sinasabi ni Nicole.
Ayun Yun, no? Di ba may carbonara din lang na ano, yung flat lang na ano, iba rin yung parang lubid.
Depende sa customer. May babes to. Niluto ko na.
Ay, galing dyan. Galing din Japan.
Baka masira. Baka mag-expire. Kasi yung carbonara.
Hmm. Nanay talaga, hindi ko na alam, nakain na.
Yata.
Expired na talaga sa tiyan ko yan. Oh. Yun, oh, yummy! Yan yung finished product mga idol. Yan. Tapos lalagyan ng ano.
Sa akin lang to.
Sa'yo lang.
Sariling, sariling ano.
Yan. Ang sarap.
Hindi mo pa nga natikman.
Hindi pa nga natikman eh. Nakikita mo na yung sarap. Ayan mga idol. Ayan. Yan. Yan na yung product. Finished product niya. Wow. Maya, maya mga idol. At uh, magkuha natin ng pambao natin.
Asan yung cellphone ko?
Parang nakita ko dito yun. Oh. Ayan oh. Watch out. Ito nag-ano yun. Yun.
Yan, kukuha na tayo ng ano, ah, pambaon natin. Yun! Yun, oh. Saan? Ano ba kasi Nicole? Ano mo? Hindi naman, dito lang. Yan mga kamaster, yung babaunin ko. Yun, oh.